What's up mga lods, kamusta? Nandito tayo sa may Munoz, ginabi na tayo mga lods. Pero update pa rin tayo dito sa may Inoya dahil nakasale sila. Yung Google Map nasa description, click nyo na lang yon. Let's go!
Ito marami pa yan. May Neo Adidas. Ito size 8 and a half. Nasa 999 na lang yan. So, di ko napapakita mga lods or di ko nasasabihin yung mga pricing. Nandito lang naman yan sa 999 or 1.5. So, check nyo na lang para mabilis tayo, no? Ito, meron ditong Nike pa. Ito, big size, oh. Check natin to. Okay mga lods, simulan na natin, no? Yung sapatos nila dito naka-sale. Marami nang pumunta mga ukay shoes vlogger dito. Kung mga napanood nyo na yung mga lods, update na lang to kung ano yung mga natira. At ito yung sale nila. Yung 1280, 1580, 1880 nila, 999 na lang. Pag 28, 15. Ito yung mga sapatos nila. Tapos meron pa dun. Yan, ang dami yan. So check nyo na lang dito yung Google Map. Ilalagay ko na lang sa description. Click nyo na lang yon. Itong Adidas na itong ganda nito, size 10. At makikita nyo yung price nila dito sa may tag nila. So 1880, 999 na lang yan. Ang ganda, oh. So kung naghahanap kayo ng solid na sapatos, nasa 1K lang yung budget nyo, punta na kayo dito kagad. 10.5 oh. Solid, no? Tapos naka-sale na. Pagka nakita nyo kasing green, 1880 yun. Ibig sabihin, 999. Pag yellow, same lang din naman, 999. Sabi ko sa inyo pag kulay na 1.5, no? Pero lahat ng papakita ko, gawin natin 999. Ito, 10 and a half. Stan Smith, big size. Solid pa, pogi. Jordan. Size 8.5. Ito yung outsole niya. Magaganda yung mga condition ng sapatos dito. Dito pa. Superstar naman to. Yung sa toe niya, silver. Size 10 and a half. Mga big size pa, oh. Maraming pagpipilian yung mga malalaki yung size dyan. Ito pa. Adidas ulit tayo, no? Size 7 naman to. Ito yung outsole niya. Mga white shoes. Climacool. 8 and a half naman to. Diba? Magaganda yung mga outsole nila. Wala pang mga drugs. Ito solid din tong boost na to. Pure Boost. Size 8 and a half. Ganda ng colorway. Ito yung outsole niya. Ito pa. Pure Boost. Nakalagay dito, Sneaker Boy. Sa may insole niya. 8 and a half.
999 pa rin tayo mga lods. Wala pa akong napapakitang 1.5, no. Ito, Ultra Boost. Size 9. Solid yung sale nila ngayon, ha. Vans naman dyan sa mga naghahanap. Ito may zipper pa dito. 8.5 to. Skate high. Tapos may New Balance, may Air 270 React. Ang ganda ng colorway nito, kaya lang, yun lang. Natanggal to. Tsaka to. Pero ang size nito, 8.5. Sa mga naghahanap ng Converse, size 10. Ito maganda yung condition at maganda rin yung design. Check natin sa kabila yung pricing niya, no? So, 999 pa rin. Ito meron ako nakita sa taas. Oh. Nike. Same pa rin to, 999. At check natin yung size. Size 8. Ito, Stan Smith. Size 9 ano up. Ayun, may konting issue lang dito. Yan. Pagka may nakikita naman akong issue, papakita ko sa inyo mga lods. Dito meron pang Yeezy. Oh. Air Force to mga lods. Oh. Size 9. Wala pa rin tayong 1.5 na napapakita. Lahat tayo 999. 10.5 Nike. Converse ay 7.5. Dami pa yun. Meron pa dito. Mga Nike. Check natin to, no. Okay pa to. So, 999 pa rin tayo. At ang size nito, size 7 mga lods. Yan. Ito merong Nike Dunk. Size 9.5. Ito, nasa 1.5 na to mga lods. Yan. Kasi yan, tignan nyo. 2.8. Diba? Yung mga 1,880 pababa, 999 lang. Ganda ng Puma na to. 999 lang yan ah. 9.5 sa US. Solid oh. Dito tayo sa Converse. Ang Converse na to, size 8. Ganda ng design, no? Good condition din. 999 lang yan. Ito, marami silang ganito. Mga Nike Sacai. Diba, nakailan na tayong kita dito. Meron silang ganito. Ang size naman nito kanina, size 7. Ito, 8.5. Dito naman black. Diba? Ito pa oh. Pogi ng Puma na to. BAU nakalagay sa tongue part, size 11.
Ito meron silang Yeezy ulit. 999 lang yan. Ang lalim ng ano mga lods. Size, ayun. Burado eh. Pero tansya ko nasa size 9 or 10 to. Onitsuka Tiger oh. Size na ito. Size 8 and a half. Itong ganda ng outsole niya. Ang size na ito, 8 and a half. Ito, may Onitsuka Tiger pa sila dito. Check natin yung size na ito. 7.5 mga lods. So same pa rin, 999 pa rin to. Baka may naghahanap dyan na Nike Presto. Meron sila dito. Colorway naman ito, blue. Check natin yung size. Ay, burado naman mga lods. Pero may size. Ito, to. Sa US niya may natitira. Size 7. CM25. Nike Presto. So, ito naman Nike na 9.5. Ito, 2.8. Di bale, 1.5 pa to. Ang ganda ng Adidas na to. Parang ano, isda, no? <laughs> Size 10 to. Ayan, 999 naman to. Nike Air, oh. Ang size nito, 8.5. 999 pesos. Tapos meron pa niyang Vapor Max na katabi. Ito may Nike Jogger. Size 8. Ito, 8.5 sa US, Mizuno, panlaro. Ayan, baka may naghahanap oh. Ganda pa. 999 lang. Sa tabi niya may Puma. Yan, pwede pa morma oh. 7.5 sa US. Pogi. Size 9, no? Na Yeezy. Okay pa yung mga condition ng mga sapatos talaga dito mga lods. Kaya check nyo na lang. Sa tabi niya merong Pogi shoes. Adidas. Size 7 men. At yan, 999 pa rin to. Meron ako nakitang solid na Converse 70s oh. White naman to. 999 pesos lang. Na Levi's mga lods. Size 7. 1.5.
<laughs> 999 pesos lang to. Ayun yung size tag niya. Check natin. Size 7.5. Ito, meron pang camouflage dito na Converse. 999 lang din yan. 7 and up. Marami pa yun, no? Sa baba. Dito ko natatapos yung vlog mga lods. Puntahan nyo na lang yung Google Map na sa description. Nakita nyo naman yung mga sapatos na pakita ko. Sale sila, 999. Tapos yung isa namang price ay 1.5. Kita-kita ulit tayo next vlog. Peace.